Gusto mo bang magnegosyo at kumita kahit nasa bahay ka lang gamit ang social media mo? Kung OFW ka o empleyado, hindi mo kailangan mag-resign para magawa ang negosyong ito. Kung ikaw naman ay walang business experience, don't worry dahil ituturo naman namin sa'yo kung paano ginagawa ito. Ano nga ba ang negosyo na pwede kang kumita kahit nasa bahay ka lang? Introducing Automated E-Commerce System, at ang product provider naman natin nito ay ang Orbis Victus International at Empowered Consumerism of AGG. Ano nga ba ang automated e-commerce system? Paano ang process? Kailangan mo lang magbenta ng ating produkto at kami na pong bahala mag-process ng mga customer mo while you wait and earn. Ang kailangan mo lang muna ay Facebook page, landing page, or website. And don't worry kung hindi ka pa marunong gumawa nito, ituturo naman sa'yo ito later. Sa landing page, Facebook page, or website, mag-order ang clients mo. And don't worry kapag may mag-order sa'yo, kami na po ang bahala mag-process nito. Kaya kahit nasang lugar ka, pwede mo magawa ito while waiting for your income. Napakaganda ang business na to dahil may 100 plus branches tayo dito sa Pilipinas and abroad like Hong Kong, Tanzania, Taiwan, Nigeria, UEA, South Africa, Ghana, and Europe. Ano ba ang magandang products na pwede nating ibenta? Mas maganda na may kinalaman sa income protection plan, health products with the use of automated e-commerce system. Saan nga ba pwedeng magbenta? Any part of the world as long as may internet and gadget, pwedeng-pwede ito sa'yo. Bakit? Dahil napakataas ng percentage ng mga tao na gumagamit ng e-commerce using social media. Marami sa mga taong gumagamit ng online marketing, Facebook, TikTok, and YouTube. Kaya napakadali humanap ng target market. So ano ang advantage ng automated e-commerce system sa ibang business? Sa automated e-commerce system, wala kang kailangan ng bayaran, rentals, lease operating expense, and syempre low start up capital. Sa mga traditional business naman, kailangan mo ng malaking kapital, high rental fees, at kailangan mo magpasweldo sa mga tao mo. So dito po sa automated e-commerce system, kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita. At kapag kumita ka na, pwede mo ito ma-withdraw ng daily at weekly gamit ang ating sariling online banking system and Bibo Super App. Ang ating business ay portable. Ibig sabihin, kahit nasaan ka, pwedeng mo ito magawa. Duplicable dahil pwede mo ito ituro sa iba at napaka-basic. Scalable, kahit mabilis mo ito palaguin at siguradong kikita ka.
Ito ang mga reason bakit kampante ako sabihin sa inyo. Number 1, pwedeng 100% home base as long as mayroon kang laptop, gadget at internet. Pangalawa, mabilis ang pag-set up. Kailangan mo lang gumawa ng Facebook page. Mayroon po kaming sales script na ipoprovide sa inyo at ituturo namin sa inyo kung paano mag-run ads in Meta. Number 3, maliit ang capital. Sobrang realistic at hindi mo kailangan mag-stock ng mga ibebenta sa bahay. Number 4, libre ang trainings. Paano mag-set up ng Meta Ads, paano gumawa ng banner at videos. At ang pinakamaganda sa lahat, pwedeng i-automate. Magkakaroon ka ng chatbot setup, auto follow-up, magkakaroon ka ng AI agent setup. Ibig sabihin nito, sigurado ang income dahil gagamitin natin ang automation ang business mo. Tuturuan ka namin kung paano mag-set up ng ads para sure na makahanap ka ng customers. Tuturuan ka namin paano ang gumamit ng third-party application para magkaroon ng seamless customer chat and messenger automation. Ang automated e-commerce system, mayroon itong PNP. O hindi po ito pulis ha. Ito po ay plug and play. Ready to earn ASAP. Just plug, post, and syempre income will follow. So papaano ka nga ba makapag-avail ng plug and play? Unang-una, kailangan mo po mag-purchase ng Tech Bros package sa halagang 39,990 pesos lang. So ano po ang mga benefits na pwede mong makuha? Number 1, up to 50% lifetime discount. Free products na worth 45,000 na income protection plan. Free Bibo Super App na para kang may sariling online banking para sa payout ng kinita mo. Free plug-in tools. Ano nga ba ang meron dito? Full Facebook page setup, save reply scripts, automation plugins, WebKit templates, at yung pinaka-importante sa lahat, yung AI agent prompts. So in case naman po na hindi mo bilhin itong Tech Bros package, ito po ay magagastos mo sa labas kapag inaral mo itong automation na to. Plug and play tools, kapag inaral mo siya, gagastos ka ng nasa 67,000 pesos. Kapag nag-aral ka naman ng Meta Ad Setup, kailangan mong gumastos ng 35,000 pesos. Plus yung free products mo kanina, binanggit ko na worth 45,000 pesos. Ang total na pwede mong magastos or total value ay nagkakahalagang 147,000 pesos. Yes, 147,000 pesos lahat. So sa halagang 39,990, makukuha mo po lahat ang Tech Bros package benefits. So mayroon pong sister company si Orbis Victus International that is Empowered Consumerism. Once po nag-register ka dito, kailangan mo mag-avail ng 48,990 99 pesos of Empowered Consumerism. But good news! Once nag-avail ka po ng Tech Bros package, automatic magkakaroon ka po ng free access sa lahat ng products sa Empowered Consumerism. Ito ang good news. Once merong tao na nagka-interest at inassist mo at nag-avail din ng Tech Bros package, magkakaroon ka ng additional bonus ng 6,000 pesos. The more na mag-a-avail ng Tech Bros package, the more income na pwede mong kitain. Tayo ay magpapa-run ng Meta Ads sa Facebook dahil sa automated e-commerce system ang ating gagawin. Mayroon po tayong monthly income projection using Meta Ads. Siyempre, once nag-avail ka ng Tech Bros package, kailangan po nating mag-run ng ads natin kay Meta. So for example, gumastos ka ng 300 pesos per day. Possible reach niyan na tao ay 500 to 1,000 people every day. Possible, sabihin na lang natin, ang mag-a-avail ng Tech Bros package sa loob ng isang buwan ay 15 na tao. So, ang kikitain nyo po dyan ay 90,000 pesos. Less 9,000 pesos na gagastusin mo po sa Meta Ads for one month. So, ibig sabihin, may kinita ka pong 81,000 pesos sa loob ng isang buwan. So, good news ba yon? Magandang maganda ba yon? Yes, sobrang ganda niya. So, mayroon pang other option kapag wala ka pang budget sa 39,990. Ang sagot po dyan is yes. Meron po tayong tinatawag na Tech Bros Enterprise Package sa halagang 29,990. Mayroon ka ba rin free products dyan na worth 45,000 income protection plan? Ang pinagkaiba lang po ay naka-self-support ka. Ibig sabihin, wala ka pong plug-and-play tools. Wala kang free na plug-and-play tools. Ano ba ang plug-and-play tools na yon? Ito yung full Facebook page setup kapag ikaw ay magpapa-run ng ads mo kay Meta. Wala din pong save reply scripts. Wala din pong automation plugins. Wala din webkick templates. Ano yung pinaka-importante sa lahat? Wala po siyang AI agent prompts na makukuha. So, ibig sabihin, yung product lang po ang makukuha mo. So, kung mayroon ka lang naman pong budget, dagdagan mo lang po ng 10,000 pesos para maging Tech Bros package na yan. Sa Tech Bros Enterprise, wala din pong free setup kay Meta Ads, okay? Kasi syempre po, priority natin ang mga nag-avail ng Tech Bros package sa halagang 39,990. So ano po ang gagawin natin after mo mag-avail ng Tech Bros package? Kung baga, naka-set up na po lahat. Nandyan, naka-plug and play na, ito na, magra-run na siya. Ang kailangan mo lang po ay yung budget mo na pang-ads mo daily. So hindi naman po namin sinasabi na magpa-run ka agad ng 1,000 o 5,000 pesos per day. Bakit kailangan mo magpa-run ng ads kay Meta? Siyempre, para yung clients ibibigay na lang sa atin ni Facebook. Babayaran na lang natin siya. So, kaya na ba natin ang 1,000? Kung hindi naman kaya, so doon muna tayo sa 300 pesos na budget everyday.
So for 30 days, yan po ay 9,000 pesos. Kapag may budget ka na, so naka-plug and play ka na, ready na siya, magpapa-run na tayo ng ads sa halagang 300 pesos. So tatakbo na siya, magsisimula na siya at darating na lang sa'yo ay resibo. Di ba ibig sabihin nun, sasali na sila, mag-a-avail na sila, maroon ka nang i-assist, okay? But if ever wala kang 300 pesos na budget, pwede rin naman. Pwede naman din 100 to 200 ads budget mo. Pero syempre, mas less ang mga tao na makakita sa campaign mo. Pwede nga din zero ads budget, basta magaling ka, tsumeka sa key system mo. Kumbaga, madami kang effort na gagawin. So, the more na mataas ang budget mo sa pagpapa-run ng ads, the more na mas marami ang makakita ng campaign na gagawin natin. Ang pinakamaganda dyan sa lahat, naka-automated na. Paano ba talaga nakakabenta sa Meta? O nakakabenta ba talaga? Mayroon bang mag-a-avail? Mag-a-assist ka ba? Yes, 100 sure na makakabenta sa Meta. Kasi hindi na kailangan ng human agent o di kaya yung tinatawag na VA. So before, ganyan ang technology na kailangan mo pong mag-hire ng ibang tao. Kailangan mo siyang paswelduhin, kailangan mong tsumika ng tsumika sa mga system mo. This time, hindi na kasi bakit? Magkakaroon ka ng AI agent kapag ikaw po ay nag-avail ng Tech Bros package. So anong advantage kapag mayroon kang AI agent? Yung tipong literal na kahit tulog ka, pwede kang kumita. Kahit nasa bakasyon ka, pwede kang kumita. Kahit nasang lugar ka, may nagtatrabaho sa negosyo mo para sa'yo. 'Di ba? Sobrang ganda nun. Lalo na kung meron tayong automated selling using sales automation. Para super bilis kang kikita dito gamit ang third-party applications. Hindi na kailangan na ikaw ang magbenta dahil pwede naman i-automate dahil meron tayong AI agent. So dahil plug and play tayo, lahat provided. Ituturo sa'yo step by step ng libre kapag nag-avail ng Tech Bros package. Take note ha, Tech Bros package. Kasi kapag nag-avail mo po yung Tech Bros Enterprise, wala po yung sinasabi ko na automation ng mga AI na mga sales automation. Wala po yun. So, ang kailangan i-avail mo po ay yung Tech Bros package. Sa automated e-commerce system, you can work comfortably at home. Do business from home, 100% online transaction, offline is optional. Good news, you can start now. Yung capital mo na 39,990, ang kapalit ay unlimited potential income. Once nag-avail ka, ito ay literal na kapag nag-avail ka ng Tech Bros package. Sa panahon ngayon ng digital age, Hindi na sapat ang manual system kung gusto mong mag-level up. With an automated e-commerce system, mapapadali ang trabaho. Less effort, more results. Mas mabilis ang process, mas accurate, at tuloy-tuloy ang operation kahit tulog ka pa. Imagine, may system ka na nag-asikaso ng orders mo, inventory at customer service habang ikaw nakapokus sa pagpalago ng negosyo mo. Ang automation, hindi lang to tech upgrade, ay isa itong powerful na tool para sa sustainable growth. Kaya kung gusto mong makipagsabayan sa digital market, automation is the way. Let's not just work hard, let's work smart. The future of e-commerce is here and it's automated. Tandaan, sa Bros, hindi lang tayo basta online, automated tayo.